Bueno mga kababayan, pag-usapan po natin, pag-usapan po natin ang uh, tatlong kababaihan, mga pinakasikat na babae ngayon dito sa ating bansa. Three ladies. Una po ay si V P Sara, si First Lady Liza, at itong si Imee Marcos. Supposed to be ang tatlong ito dapat ay magkaka-close dahil itong First Lady Liza Araneta Marcos ay hipag ng Senator Imee Marcos. At ito namang uh, V P Sara, since siya ay ang, ang, ang uh, Vice President, di ba dapat talagang dapat close sila ni Liza Araneta Marcos at ni Imee Marcos? Kumbaga parang isang pamilya. Pamilyang uh, blood family and also political family. Noong una, ang close, ang close noong una ay si Imee Marcos at si, si uh, Sara Duterte. Pero hanggang ngayon close sila. And then, naging close din naman po si First Lady Liza at si V P Sara. Di ba pag nagkikita-kita sila, silang dalawa, pag nagkikita sila, eh, ano talaga, uh, close friend sila. Uh, nag, lagi, nagkukwentuhan, nagtatawanan, nagkukulitan, na pag nagsabay-sabay ang tatlong ito sa isang okasyon, mas may, mas close si First Lady kay V P Sara kaysa kay Imee Marcos. Ngayon, ano ba ang ano ba ang uh, bago dito sa tatlong ito? Itong si Imee Marcos, na kapatid ng ating Pangulo, hindi po natin maintindihan kung bakit siya nagkakaganito, na puro paninira sa kanyang pinsan na si Martin Romualdez. At dito naman sa kanyang kapatid na Pangulo, ang mga programa at polisiya ng Bongbong Marcos ay lagi niyang kinukontra.
Di ba? Yung tungkol sa sa presyo ng bigas, tungkol sa uh, pagiging secretary noon ni B B M sa Department of Agriculture, yung issue doon sa Afghan refugees, issue sa West Philippine Sea, issue sa EDCA, kung ano-ano. Lagi na lang siyang may puna at batikos na para bang parang wala na siyang nakitang magandang gawa ng kanyang kapatid. Bakit kaya ano? Di ba dapat magkapatid sila at parehong nasa gobyerno? At si Imee Marcos ay nakatatandang kapatid na ayon nga dyan sa mortal na kaaway nila ngayon, ni, B-, ni B B M ngayon na si Duterte, ay tinawag siyang weak, weak leader. Tapos itong si V P Sara at saka si Imee Marcos and also Liza Marcos, sila ay very strong ladies. Mga kababaihan na, kababaihan na mayroong napaka-strong na personality. Maganda sana kung silang tatlo, ang tatlong kababaihang ito ay inaalalayan yung Pangulo na weak. Weak daw. Pero itong, kung alin pa yung uh, nakatatandang kapatid na tinatawag niyang, sino bang nagtawag sa kanya ng super ate? Ano yun? Self-proclaimed yata. Super ate. Ano ba ang ginagawa ng super ate? Hindi ba dapat super alalay siya sa kanyang bunsong kapatid? Pero bakit puro ano? Puro pagkontra? Parang, uh, kasi pag kinukontra mo, ibig sabihin, hinaharang mo. Di ba? Siguro ang, ang tumutulong na lang talaga kay P B B M ay yung asawa, Liza Marcos, na isang napaka-strong din na babae. Eh ito namang si V P Sara, ano naman ang ginagawa? Wala, di ba? Nandyan lang, parang dekorasyon. Bi- Vice President na wala namang halos ginagawa ang Vice President. Nagaantay lang na madedo ang President.
Tapos, siya yung secretary ng Department of Education, pero ang pinaggagawa, taliwas sa dapat sana ay kailangang ginagawa ng isang secretary ng edukasyon. Di ba? Ito sa pinaggagawa ng mga ng pamilya ni V P Sara, ng kanyang ama, ng kanyang mga kapatid na lalaki, yung ginagawa nila na puro paninira dito sa Pangulo, na, di ba boss niya? Boss, kapartner, pinagsisiraan ng pamilya niya pero wala man lang, parang wala man lang pagsusuri or paghingi ng apology or kung kahit na pagpalabas ng ano man lang na paliwanag or pagkampi dito sa Pangulo na lumalabas na para siyang kinukonsinti niya yung mga kapatid niya yung, at saka yung kanyang ama doon sa mga pinagagagawa na pinagre-resign si P B B M, tinatawag na bangag, tinatawag na adik, tinatakot, pinagbabantaan, pinagbabantaan na patatalsikin, kesyo tamad, walang pagmamahal sa bansa. Wow! Mga kababayan, suriin nga natin kung sino ang walang pagmamahal sa bayan. Sino kaya? Sino ba ang nakikipag-alyansa sa kalaban ng Pilipinas? Ang komunistang China. Na kahit ano ang mga pinagagagawa ng mga intsik dyan sa mga kababayan natin, dyan sa West Philippine Sea, wala ka man lang sa kanilang marinig ni ano. Nakakampi sila doon sa China. Asan ang pagmamahal sa bayan? Samantalang si Bongbong Marcos na siya itong, siya itong porsigido na ipagtanggol ang mga teritoryo, namili ng mga bagong barko, mga bagong kagamitan, dagdag na pondo para mabantayan yung mga isla natin dyan. Siya pa ang hin- walang pag-ibig sa bayan? Ha? Baste Duterte? Tangina ka. Sorry po.
Tarantado to. Anak na ito ni Duterte. Manang-mana sa ama. Di ba mga kababayan? Kung ano yung ama at naging ganun yung anak, masusweto ba? Di ba hindi? Like father, like son. Siyempre kung ano nakikita sa matanda, gagawin ng, ng bata. Kukopyahin. Or baka nga tinuturuan pa eh. Bakit kaya naging ganyan ang mga anak ni Duterte? Ngayon, balik tayo dun sa tatlong babae. Ito, balikan natin itong si, nabanggit ko na rin lang si Baste. Sabi ni Imee Marcos, nagsuri daw sa kanya si Baste pagkatapos na mag-speech doon sa stage na tinawag na tamad yung kanyang kapatid na si B B M, P B B M, at pinapagre-resign. Nagsorry daw kay Imee Marcos. Ba't ka magsusorry kay Imee Marcos? Kapatid nga yan, pero traidor yan. Sa inyo nakakampi eh. Wala namang malasakit yan sa kapatid niyang si Bongbong Marcos eh. Kasi kung meron, bakit nandoon siya? Tapos eh, habang nag-speech yung mag-aama na puro paninira at pag, uh, panlalait sa kapatid niyang Pangulong si Bongbong Marcos, wala lang. Deadma. Wala lang siya doon. Tapos nagsorry daw si, si Baste. Maniwala ka dyan. Sige nga, kung talagang nagsorry si Baste, gusto kong marinig. Kung magsusorry siya, magsorry siya kay Pangulong Bongbong Marcos, hindi kay Imee. At kailangan public. Doon lang kami maniniwala na talagang apologetic siya. Pero kung sa'yo lang naman, Imee, nagsosorry at kayong dalawa din lang naman nagkakaalaman, maniwala sa'yo. Kung talagang totoong nagsosorry, kasi kapag nagsorry ka, ibig sabihin napag, napagtanto mo na mali yung ginawa mo, kaya ka nagsosorry. Ngayon, kung talagang, kung talagang uh, napag-alaman mo na na-realize mo na mali yung ginawa mo, aba, public apology dapat.
Directed to President Marcos. Hindi diyan kay Imee. Wala namang pakialam yan sa kapatid niya eh. Sa inyo nga yan nakakampi. Di ba mga kababayan? What's the point? Tapos nung tinanong siya ng press kung ano naman ang feeling niya ni Imee Marcos na naririnig niya, doon nandoon siya sa audience, naririnig niya na binabatikos, nilalait, sinisira yung kapatid niya. Kung ano daw yung naging damdamin niya. Ano na ang sagot ni Imee Marcos? Nakakaloka. <laughs> Yun lang, Imee Marcos? Sira ulo ka talaga. May ano talaga yan eh. May sayad. Yun ang masasabi ko kay Imee Marcos. May sayad. Pareho na siya dyan sa mga Duterte na may mga sayad. Pare-pareho na kayo eh. Palibasa magkakagrupo eh. At ikaw, Imee Marcos, dahil dyan sa kakadikit mo dyan sa mga Duterte na may sayad, naging may sayad ka na rin. Biruin mo yun. Buti pa yung press, yung media, nakapag-realize na parang sila yung uh, nakaramdam ng uh, sama ng loob na dapat naramdaman ni Imee Marcos para sa kapatid niya. Pero hindi. Yung media pa ang nakapag-realize. Nung tinanong siya, ano pong, ano pong naging damdamin, an, ano yung feeling ninyo nung uh, nilalait yung kapatid niyo, naririnig ninyo? Ayon, nakakaloka. Nakakaloka talaga. Ganyan, no? May sayad nga. Parang uh, baliw. Parang na nakukulam. Siraulong, siraulong uh, nakatatandang kapatid. Nandoon ka mismo. Present ka doon sa rally. Naririnig mo kung ano yung mga pinagsasasabi ng mga kaibigan mo na kalaban ng kapatid mo. Na ang dami nilang mga binanggit na kumbaga eh, ang sasakit. Kung ako yung kapatid, napakasakit nun. Tawagin mong bangag yung kapatid, adik. Tapos eh, mayroon pang notion na pwedeng, kasi nung pagkakasabi niya na, pasalamat ka, hindi na ako pangulo ngayon. Kasi kung pangulo ako, masasama ka doon sa sa kanila doon sa mga natukhang. Anong ibig sabihin nun? Di ba yung mga pinapatay niya? O di ibig sabihin, kaya niyang pati, patayin si Bongbong Marcos. Tapos pinananawagan na mag-resign, binabantaan na lalabas ng Malacanang, tapos nandoon ka, kapatid ka, tapos wala lang, nakakaloka lang. Hmm. Di ba mga kababayan, anong klaseng kapatid ito? Sige, iboto nyo pa. O, dito naman po tayo kay itong si V P Sara naman. Kagaya na nasabi ko na po na yung mga pinagsasabi nung mag-ama, mga kapatid niya at ng kanyang ama na talagang sobra talaga. Below the belt. May mga pagbabanta. Banta sa administrasyon at banta sa buhay mismo ni Bongbong Marcos. Nakapartner at boss nito ni V P Sara. Ngayon, ano namang, ano man lang ba ang ginawa ni Sara tungkol sa pinagagawa ng kanyang mga kapatid at ng kanyang ama? Di ba parang wala lang? Parang walang nangyari? Nagsorry man lang kaya kay B B M? Ay, kung nagsorry siya, sigurado na may press release. Ano ang, ano ang ipinost niya? Oo. Ang kanyang statement. Di ba kinampihan pa niya yung kapatid niya? Si Baste? Kesyo brotherly love daw? Okay naman yun. Ipagtanggol mo kapatid mo. Pero hindi ba dapat eh, ipagtanggol mo rin yung boss mo na nilait-lait ng kapatid mo? In the first place, ikaw ay nasa gobyerno at partner kayo ng Pangulo. Vice President ka within the circle of the political family. Tapos hinahayaan mo lang na bastos-bastusin ng pamilya mo, ng ama mo, ng mga kapatid mo, itong Pangulong ito. Tapos wala lang. Ngayon, puntahan natin itong uh, First Lady natin na alam natin na ano rin, strong personality, matapang, matalino, abogada. Ang ipinagtataka ko kasi, sa dami-dami ng mga paninira sa kanila na mga below the belt, mga pambababoy, ng mga mga vlogger na galit na galit sa kanilang dalawa. At ito nga, ngayon may bago na naman sa kanilang may galit, itong pamilya Duterte. Pero may narinig ba tayo na hakbang man lang ni First Lady na tungkol dito sa mga naninira sa kanila? Ang napansin lang po natin na ginawa ni First Lady ay nito lang po na nito lang na ilang, ilang araw na ba? Three days ago, yung pagpunta nila ng Vietnam, nilang dalawang, ng first couple, na doon sa airport, nung naghatid, nagdispedida, as usual, yung mga mga government officials, mga cabinet members, and everybody, na nandoon si Sara, na si B B M ay maayos na nagpaalam, inihabilin ang palasyo, ang gobyerno, pero si First Lady Liza, eh, naging bastos kay Sara Duterte, pero very understandable naman po. At least, may nakita tayo na ikinilos ni First Lady Liza na nakikita natin na hindi niya nagustuhan ang ginawa sa asawa niya nitong pamilyang Duterte. Di ba matagal na? Matagal nang may mga ginagawa ito, yung mga destabilization, kudeta, mga panghihimok, panguudyok sa militar at pulis at mga tao na palayasin sila sa Malacanang. First time lang po ito na ginawa ni First Lady Liza na deadmahin, isnabin itong si, si Sara. At dapat lang. Kulang pa nga yan eh. Kung ako, kulang yan. At dapat po natin maunawaan. Ngayon, sasabihin na naman ng mga D D S vloggers na mga, mga D D S mga supporter na basto si Liza Araneta Marcos. Kayo kaya? Sa inyo kaya gawin? Biruin mo, asawa mo tatawaging bangag, adik, at gustong palayasin sa palasyo? Siyempre tao lang eh. Siyempre nasaktan yon. At lalo pa na idinamay din si Liza Marcos at yung anak nilang si Sandro doon sa speech ni, ni matandang nauulol, Digong Duterte. Idinamay na sila eh, first time. At dapat lang na At least nakita natin na itong si Liza Araneta Marcos ay hindi kagaya ni B B M na, ay, Diyos ko po. Alam niyo, First Lady Liza, ako talaga ay sobrang disappointed dyan sa asawa mo. Kailan ba yan kikilos? Inaagaw na ang trono ninyo. Inaagaw na ang Malacanang. Kung ano-ano na ang pambabastos na ginagawa sa inyo. Lalo na kay B B M. Pero, <laughs> Diyos ko po, kailan ba natin siya makikitang lumaban? Kailan ba natin na makikitang magalit? Ano yan? Kaya naman inaabuso eh. Kasi hinahayaan mo. Hmm. Please naman. Ipagtanggol nyo naman ang sarili ninyo. Hindi maaari yan. Hindi pwede. Wala silang respeto sa inyo. Binababoy kayo. Sino ba sila? Please lang po. First couple, P B B M at First Lady Liza, gumawa kayo ng paraan. Magpakita naman kayo. Kasi ultimo, ako mismo, mamamayan, nadidisappoint na ako sa mga nangyayari. Wala man lang ako nakikita na have some self-respect. Respeto sa sarili ninyo. Huwag niyo namang hayaan na ginaganyan-ganyan kayo. Kasi kung ako, hindi ako papayag. Eh, yung mga pinagsasabi ni Duterte doon sa speech niya, mayroon lang nagsabi na <coughs> dilawang abogado na dapat yan kinakasuhan na. Dilawan yun ha. Kaya tuloy parang napagtatawanan kayo mga kababayan, kayong mga nagpa-follow sa akin. Paki-comment nyo nga. Tama ba yung sinasabi ko o mali? Eh kayo, ano ang, ano ang saloobin ninyo tungkol dito? Kasi kaya po siya mang umaabuso itong mga Duterte. Naku, gusto ko makakita ng sample. Ang tagal ng sample na yan. Although siguro ko naman, hindi naman po sila tanga. Baka naman may mga paraan silang ginagawa na hindi natin alam. Sana nga makita na natin kung ano yan.
Okay lang po yung ginawang pangdidedma ni First Lady Liza. Kulang pa nga yun. First Lady Liza, ako'y nananawagan. Pagtanggol nyo naman ang mga sarili ninyo. Di ba mga kababayan? Tama hindi? Okay. Thank you for watching and uh, I'll see you in my next vlog. Peace.